Kahit ikaw takot din, hindi mo alam, gago.
Putang ina mo! Putang ina mo!
Putang ina mo!
So guys, pagtitripan na naman natin si Papa ngayong araw na to. Dahil nga gusto ni Papa maggala. So sabi ko sa kanya, tara gala kami dalawa. So ang gagawin ko eh, magkaplantsa muna ako ng damit. <laughs> Pero yung plancha natin, hindi nakasaksak. Tapos, <laughs> ilalagay natin sa kanya. Tignan natin kung mapapatalon ba natin si Papa <laughs> dahil akala niya nakasaksak tong plancha. Let's go! So guys, plancha-plancha muna kami ni Papa dahil
Punta tayo sa...
magagala kami. <laughs> Ilalabas ko siya mamaya, so gagala kami. So kailangan porma. Init. So kailangan porma-porma.
Makakasunog.
Hindi, hindi masusunog yan. Dahil, saan tayo pupunta pa? Saan mo ba gusto pumunta?
Kahit saan sa Manila.
Ba't sa Manila pa? Dito na ba hindi sa Olongapo dito? Sa Olongapo tayo mag-aano.
Sa Olongapo.
Oo. Saan mo gusto pumunta?
Eh, sa Parola.
<laughs> Parola pupunta. Init. Ang init na.
Tanggalin mo muna.
Hindi, teka lang. Tapos, ano, tayo-tayo lang mamaya alis.
Oo.
Para...
Sa...
Tawa ka ng tawa. Tawa ng tawa to. Masyadong ano.
<laughs>
Akala mo.
Yun lang magandang view rito eh. Di ba?
Saan? Sa loob ng base. Punta kami sa loob ng base.
Magandang base.
Ay, nakalakal.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Putang ina mo! Putang ina mo!
Putang ina mo!
Tangina mo. Tangina mo. Tarantado ka. Tangina mo.
Hindi naman nakasaksak yan eh. <laughs>
Banta! Tangina mo! Bakit mo? Init-init. Sabi mo, hayop ka. Ngayon, gago to putang ina mo.
Akala niya.
Kala ko nakasaksak mo init na init ngayon. Putang ina mo. <laughs> Tarantado ka.
Tablet ka pa.
Tarantado.
Ano?
Balik.
Bakit bigla nawala yung ano mo? Parang ba't bigla ka nawala?
Putang ina mo!
Ang gago, mainit yan eh. Tanga ka pre.
Eh, wala ka, hindi mo nakasaksak.
Ay, alam ko ba? Gago, sabi mo init-init.
Ang init na.
Ngayon, nilipag sa akin, tarantado to, hayop na to.
Hindi naman nakasaksak.
Oo, kahit na. Tangina ka. <laughs>
Takot na takot siya.
Eh, kahit ikaw takot din, hindi mo alam, gago.
Oh, hindi. Oh.
Wala akong problema ngayon, alam mo na yun, tangina ka pre.
<laughs>
Tangina ka.
Wala. Wala. Wala, di tayo gagala.